Alright, magandang magandang araw mga kabayan. Good news po, no? So ito po ang uh, spaghetti wire. Goodbye na spaghetti wire. Sapagkat uh, uh, sinisimula na ho na tanggalin ang mga hindi na gumagana na mga wire. Ayan mga kababayan. Uh, tulong-tulong na po dito ang uh, Meralco at ng mga network company, no? Ayan mga kababayan. At uh, as you can see, ay uh, tinatanggal na nila yung mga exist na mga cable wire, no? Ayan. Sa direktiba po ni Yorme Isko. Ayan. Sinimulan na. Uh, drop your comments below. Ano po masasabi nyo? Ano ma-reaction nyo mga kababayan? Nasa Binondo po tayo. Ayan po yung Meralco sa kabila. Ayan o. Pinutol na oh. Tinira, tinitira na po ng bolt cutter ngayon yun, no? Binira ng bolt cutter. So, andito na po yung mga wire na na-collect or natanggal. Ayan o. Ang dami nito oh. Ang dami oh. Kinikilo pala yan. Yun oh. Kinikilo pala yan, sir?
Opo. Kasi po, di-divide po namin yan sa ano eh. Ay, inaano, minaminus namin sa bigat ng poste.
Ah, okay.
Kasi pag, pag inventory namin, nasa two thousand plus kilos eh.
Ayan.
Eh, kailangan namin mga quota ng mga ano eh, two thousand plus.
Alright. Magkasama na po dito ang P L D T, no? Meralco.
Yung pabigat, wala naman yung pabigat. Daddy Rog. Wala yung pabigat.
Andito Meralco mga kabayan. So ito may spaghetti wire dito. Ay, tinatanggal na po ngayon yan.
Ito na yan, oh. Kinikilo pala sir, no? Tama po. Kinikilo yan, oh. Oh, meron din dito sa may ano, sa may kabila, oh, tinatanggal na rin yung mga excess wire diyan. Umpisa na ng uh, pagbabaklas ng mga wiring dito sa lungsod ng Maynila. Uh, Meralco uh, dito at saka yung mga network company uh, dito, tulong-tulong na po mga bayan. P L D T, oh. Ayan po, may ginagawa po dito sa kabila. Panoorin niyo po. Ayan, oh. Eh, tinira na ng bolt cutter, oh. Yan, oh. Bibirahin na yan. Makulit ka, ah. Mm. Mm. Bilis kilos talaga mga kabayan, no? Action agad si Yorme, no? Uh, drop your comments below mga kabayan. Ano po masasabi nyo, no? Itong uh, nangyayari ngayon dito na paglilinis dito sa Binondo. Mahaba pa ito eh. Ayun, oh, tinatanggal na dyan, oh. Miss Rapi.
Ayan na po. Bakbaka na. P L D T andito rin, oh. Nandito na rin yung engineering. Tinatanggal na rin dito. Sinimula na, sinimula na mga kabayan. Drop your comments below. Ano po reaction nyo? Nitira ng bolt cutter eh. Binira ng bolt cutter. Spaghetti wire. Umakyat na si kuya oh.
Wow! Wow! Ano, idol? Tatanggalin na yan, sir? Or i-repair? Ah, tanggalin na. Sinimula na ang uh, pagpuputol nitong mga wiring. Ayan. Mm, ayan na. Mm, ayan na. Putol ka ngayon. So as you can see, putol-putol na yung mga excess wire dito. Ayan.
Sama-sama nating tapusin.
Anti sa kwan, sa hindi maaayos.
Anti. Okay.
Inaayos natin yung mga kwan, yung mga mga ganitong spaghetti wires, tinatanggal natin yung mga unauthorized unauthorized uh, attachment. Sa bawat poste kasi may mga authorized na na kable lang na dapat na nandun. So, ang unfortunately ang nangyari, naabuso yung mga poste natin.
Okay.
Kahit na sino na yung nag-apply, ay nag nagkabit ng nagkabit. Kahit walang per, ah, hindi nag-acquire ng ng permit sa Meralco na sila ang magkakabit. So, ang nangyari ngayon, ah, maraming mga poste tayo na, na naging overloaded.
Ah.
So ngayon, ang nangyayari ngayon, ginagawa natin is nagka, nagka, nagkakaroon tayo ng activity na ang tinatawag is anti-urban blight, wherein nakafocus siya sa mga pag-a-unload ng mga overloaded poles natin.
Hmm.
So ngayon, tinatanggal natin. So lahat yan, ibig sabihin, kabilang siya sa mga unauthorized attachment. So yung mga natira lang, yan lang yung mga nag-apply at may permit galing kay Meralco. Yun yung mga natira doon.
Hmm. So yung mga unauthorized, uh, i-dispatch na yan siya. O ibig sabihin, ikakat na po yung kanilang wire.
Oh, yun. Yun po. Kaya po nakat po siya.
Alright. So illegal attachment, walang uh, walang M O A, walang M O A sa post, no?
Walang, walang,
Sa poste.
walang approved to attach.
Parang, ah, uh, okay.
Ganyan.
Ayan.
Kasi dapat si telco magre-request to attach sila kay Meralco.
Hmm.
Magkakaroon ngayon ng, ng papel.
M O A.
Oh. Tapos, pag na-approve na sila, saka pa lang sila dapat magkabit. Ang nangyari, kahit walang approval, walang application, kabit ng kabit.
Hmm.
So, naging ganyan, walang kaayusan.
Ah. Ayan.
Sumobra-sobra sa mga attachment na.
Ayan po ma'am, mga kababayan, clear po tayo dito. Illegal attachment po, kaya yung iba po ay uh, tinanggal na. Ayan. Marami pa, marami pa mga idol. Ayan. Kasama natin, kasama natin dito ang mga Meralco. Meralco, may liwanag ang buhay. May score. Ayan. Uh, may bolt cutter silang dala. Ah. Kita nyo naman dito. Oh. Ano ba nangyayari dito? Oh. Ayan na, inumpisa na ang uh, So as you can see mga kabayan, no, dami dito mga wire. Marami pa silang uh, tatanggalin dito, no? Ayan. So may magtataka bakit wala silang internet, kasi nga ay naputol yung kanilang wire kasi nga mga illegal attachment yun, walang uh, permit sa uh, Meralco. Ayan. So yun, oh. Mm, iyan, uh, wala na, putol na, tapos na.
Ay, basura nyo ah.
Ayan, oh. Ito yung mga kable na walang uh, permit, no, sa Meralco. Mm. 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 Mm, putol ka ngayon, no? Ayan, oh.
Yung, yung P L D T namin, nawala na.
Mm. Wala na. Wala na. Ayan po mga kababayan. So as you can see, marami pa dito mga ano, mga workers. P L D T Network Company. Oh, engineering andito na rin, oh. Ubos to ngayon, oh. Paglilinis ng spaghetti sa puto para maging mabango itong Arroceros Park mga kababayan. Putol ka ngayon, ayan na, putol na, oh.